Idol, ah, stop muna tayo mga idol kasi nagutom kami sa biyahe. Ah, malayo-layo kasi iniikutan muna namin dito sa may ano mga idol, sa may dito sa may ano, Arayat. Arayat, Pampanga, kasi dinaanan namin yung mga customer namin para hindi na mag ano, ah, double ride. Kailangan daanan lang natin, tapos pag natapos na tayo sa mga obligasyon natin, tsaka tayo pupunta doon sa ano, ah, malaking cross sa Bataan mga idol. Kaya eh, ito si JIMZ T V mga idol, ah, A K A Lord My JIMZ Vlog. Wala nang kaayos-ayos sa balbas oh, kasi sobrang busy. Kaya mahirap talaga mga idol. Ganun, ganito talaga. Pag nagsikap ka sa buhay mo, ah, hindi mo na maisip maglinis kasi sobrang busy. Eh, nakasikaso pa ako sa mga delivery ko, tapos ngayon, ayan, kumain muna kami si Missus Ayan. Ayan si Missus, si Missus Hindi ko naman makita. Ayun. Ayan, ayan, ayan. Si Missus mga idol. Kasi ginugutom kami idol. Ah. Dito lang tayo sa ano. Ah, lagi naman tayong kumakain sa mga safety. Kaya, ayan si Missus mga idol. Oh. Oo. Okay lang yan. Muna tayo kasi no, ah, ah, gutom sa biyahe, grabe. Ayan, Missus Oh. Kaya, bibi. Ayan, mga idol. Hi.
Ito lang.
<laughs> Ayan mga idol, ah, abangan, ah, samahan nyo kami sa aming biyahe. Huminto lang kami kasi gutom na. Ay hindi pwede mga idol na nasa biyahe tayo, hindi tayo kumakain. Kumakain muna tayo. Sige. Mga idol, kung nagustuhan mo to at samahan mo kami sa aming video, huwag mo nang kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-share para updated ka sa mga sunod naming video. Kasi mga idol, pupuntahan natin yung malaking cross sa ah, Bataan. Kaya abangan mo mga idol, makarating tayo doon. Ayan mga idol, pupunta na tayo sa ano? Ah, Bataan. Ayan mga idol, nandito na tayo sa ano? Ah, Morong. Bukas na tayo mag bukas na tayo pupunta doon sa may ano sa may cross. Yan mga idol. Daming ano, daming biyahe ito. Galing pa kami Olongapo.